Alright, what's up mga kamoto? And for today's video ay tuturuan ko kayo or bibigyan ko kayo ng tip kung paano uh, wag mamatay sa kalsada, no? <laughs> So tip number one, uh, yun nga, uh, focus sa kalsada. So kung babiyahe ka, uh, kotse man or motor is kailangan nakafocus ka. Hindi pwede yung nagmumotor ka lang na nagtitrip ka sa kalsada. Akala mo, uh, nag-G T A ka. <laughs> So hindi ganun yun. Kasi pag bumangga ka dito, babangga ka talaga. Tandaan na tayo. Uh, tulad nito. So kailangan nakafocus ka pag ganito kasikip. Kasi anytime, may mga sisingit sa gilid mo, sa kaliwa kanan, then kailangan mo rin sumingit. Then kailangan attentive ka sa lahat. Kailangan mong, alright, maingay, no? Overtake tayo konti. Ayan. Then, uh, second step naman, or tip number two is safe distance. Ayan. So, lagi kang safe distance kapag ka umaandar ka na. So, maintain mo yung safe distance mo. So, ano nga ba yung safe distance? So, yung safe distance, uh, huwag mo siya sukatin sa kamay, no? Kasi, <laughs> so, safe distance is, imagine mo na lang na may, for example, itong motor na to, na kulay blue. Ayan, susundan natin siya. Ayan, so yung motor na yan na kulay blue is, imagine mo na may motor pa sa pagitan nyo. Ayan, yan yung safe distance. So, di ka pwedeng bumuntot sa kanya na sobrang dikit dahil may tendency na pag pumreno siya, uh, mabibigla siya pumreno, mape-, mapipreno ka rin, masusubsob kayong dalawa, or the worst is mababangga mo siya. Okay? Then, tandaan nyo na ang rule sa kalsada, kapag ka nabangga mo siya, uh, at ikaw yung nasa likod is kasalanan mo. So kung huminto man yung nasa harap mo ng biglaan, then nabangga mo siya is yun, kasalanan mo yun. So kahit siya pa yung biglaang huminto. So tip number three naman tayo. Uh, tip number three is about speed. So bilis, yun ibig sabihin ng bilis, no? Uh, kapag ka nasa kalsada ka or nagbumotor ka, nagkokotse ka, uh, may mga minimum speed kasi sa kalsada and may mga maximum din. So para sa akin ha, para sa akin, ang minimum speed ko ay thirty and ang maximum ko naman siguro is sixty. Yan, fifty to sixty. Depende po yan kung gaano kalawag yung kalsada. Okay? Hindi ko lang alam kung ba't mabagal to, no? Ayan.
So minimum speed natin is fifty to sixty. Ayan. Dahil kung maluwag naman, tulad niyan, mala-, uh, malaki yung allowance sa kalsada, pwede ka naman magtaas sa speed. Pero yun nga lang, tandaan nyo yung tip number one is kailangan attentive ka. Kasi biglaang may ganyan, kita yung tricycle, nasa gitna siya ng dalawang lane. So delikado yun kasi hindi mo alam kung kakaliwa ba siya or kakanan. Ayan, so maintain your speed, uh, monitor your speed. Yung tamang speed lang na kaya mo. Hindi mo kailangan na sobrang bilis, hindi mo rin kailangan na sobrang bagal. Ayan, so tinatawag nila is ride at your own limit. So tip number four, um, ito basic na basic lang. So signal lights. Yes, tamang paggamit ng signal lights. So ang signal lights hindi po ginagamit kapag kaliliko ka na. <laughs> So ang signal lights ginagamit kapag ka bago ka lumiko or uh, fifty meters from lilikuan mo, mag-signal light ka na. Then after mo lumiko or nakaliko ka na agad, one to two seconds patayin mo na yung signal light mo. Huwag mo kakalimutan patayin yan kasi uh, malilito mo yung mga tao. Nakikita nyo ba yung naka, ano, yan, yung driver na yon. So kanina pa naka-signal light yan. So hindi natin malaman kung kakanan pa siya kasi naka-straight lang siya. Ayan, so yan yung mga common errors ng mga nagda-drive sa kalsada. Yung maling paggamit ng signal light or hindi tama, no? Kulit nun ah, hindi tama, mali. Paras lang yun ah. Ayan. So nag-iba lang tayo ng ruta today kasi matraffic doon sa Arpapa. Ayan. Oopsie. Handaan na tayo. Ayan, kung napapansin nyo, no? Eh, so ina-apply natin sa biyahe natin ngayon yung mga tinuro ko sa inyo or mga binibigay kong tip. So again, signal light, liko, counterflow muna tayo ha. Okay, so signal light, liko, then balik, signal light pabalik, kanan, okay, then patay. Ayan. Ayan, no? So mga intersection, no? Ayan, tulad nito. Ayan. So signal light na tayo bago tayo lumiko. So tayo lang tayo ng slot. Uh, bigat sila, pagbigyan, pagbigyan, then liko. Okay, so after lumiko, one, two, patay ng signal light. Then, signal light ulit. Pagka liliko ka or sisingit, para alam naman nung nasa likod mo na sisingit ka. Okay? Ayan, so signal light, gilid ulit, patay ng signal light. Basic, common na common, na madalas na nagkakamali yung mga tao.
So para naman sa ating tip number five, <laughs> nag-iisip ako ng tip number five actually. So isa siguro sa mga minamalitan din or basic na kailangan nyo malaman sa pagbumotor pag tip number five is proper helmet. <laughs> Diba? So proper, okay, pagdalas tatay, mukhang chill ride na siya. So namimiss ano kasi, uh, minamalit kasi masyado ng mga ibang nagbomotor yung pagsusot ng helmet. Oh. So isa po yan sa importante, no? <laughs> Isa sa pinaka-importanteng meron tayo sa kalsada. So helmet. So kahit na ako nag-e-bike ako, uh, nag-helmet pa rin ako kasi nga hindi natin malaman. Either di alam, madidisgrasya ka ba? Uh, may mangyari masama, di ba? So proper helmet dapat tayo lagi. Okay, kita nyo guys, di ba? So sa akin kasi nakaset na yan. Ibig sabihin nakaset na yung muscle memory ko na lang yan. Na safe distance lagi, then signal light, observe, signal light, observe, lipat lane. Ayan. So sa paglipat ng lane, dahan-dahan ka lang. Then dapat yan. Okay, safe distance. So nakalipat ako ng lane, nagsa-safe distance pa rin. Proper speed. Then attentive. Ayan, then signal light. Kung gusto mo siyang overtaken. Okay? Up, see. Up, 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 up. Yan. Hindi kalimutan magpreno, no? So kapag kabiglaan, di ako kasya. So kapag may, ano ko, sakit talaga lalay ko. Putang ina. Kasya ba ako? Try ko, no? Kasya ba ako dito? Mm, ah. Kasya? Ah, kasya. Hindi ata. Kasya ba? Hindi. Kasya. Ayan. So, bonus tip pala, no? Uh, para sa mga nagbomotor na. Kapag ka may biglaang, halimbawa, ano itong pasarap nyo, or biglaang may pumreno, wag nyo pong ano, ang una nyo pong pipinutin is preno po ha, hindi po busina. Ano? Iwasan nyo yung ganyan, yung busina ng busina.
Yan. So safe distance ka lang lagi. Kasi kita nyo naman, di ba? Bigla-bigla silang humihinto. Biglang may nagbababa sa gitna, may nagsasakay sa gitna. Yan. Diyan yung ma-apply yung attentiveness, yung focus, then yung safe distance, proper speed. Ayan, di ba? Diretso tayo konti. Up. Yeah. Tuloy tayo. So, yun na naman yung mga tips na based sa akin, no? So, number one is focus or magiging attentive sa kalsada pag nagda-drive ka. So, kailangan mong alamin, pagmasdan mo yung nasa paligid, kung may liliko, kung may tatawid, kung may mag-overtake. Ayan. So, number two, tip number two is uh, safe distance. So, kailangan mong i-practice yung pagsa-safe distance. Ayan. Then, number three, tip number three is speed. Uh, kailangan mo rin pag-aralan yung speed. I-monitor mo yung speed mo. Yung tamang speed lang na makakarating ka sa pupuntahan mo. Okay na yun. Then, tip number four is signal lights. Proper use of signal lights. So, master mo rin yung paggamit ng signal lights para hindi ka magmukhang ewan sa kalsada. Okay? Proper on and off ng signal lights. Yeah. So, lastly, tip number five, uh, wear proper riding gear. So, hindi naman kailangan nyo pang uh, truck, pang truck na gear, no? So, ibig sabihin, kahit yung helmet lang, pagsuot lang ng helmet, and kung ano man yung nakapasok sa L T O, so enough na yun. Hindi mo kailangan magsuot ng riding gears. Kailangan lang is yung proper wear. Okay? So, yun ang tip number five. And nandito na ako sa office. Mag- magpa-park na ako. So, dito tayo sa office and mag aray ko, magpa-park na ako. So, sana may natutunan kayo sa mga tips na binigay ko, and sana may sundin kayo para maiwasan nyo yung pagiging kamote sa kalsada. Okay? So, once again, sasabit ako. Ang haba nung ang haba ng manibela itong motor na to. Ayan. And thank you for watching, and magpa-park lang ako dito. Okay, bye.